Wow! Ang daming makatas na prutas dito! Ang ganda!
Pansin, mga ginoo at ginang, ang unang gawain ay isang jelly cake na hugis puso.
Oh, ang unang gagawin ko ay kumuha ng pinya dahil gusto ko ito at mag-ukit ng malaking puso.
Woo! Ugh! Salbahe na pinya!
Peter, hindi ang pinya ang problema. Mali ang hawak mo sa kutsilyo. Ganito ang tamang paraan.
Oh, salamat, Jane! Sa wakas, nagagawa ko ito ng tama. Ang galing nito! Ang bilis ko! At magkakaroon ako ng oras para kainin ito kasabay.
Peter, hindi bilis ang mahalaga. Paraan ng paggawa ang importante.
Ayos! Natapos ko na ang lahat.
Oh, kukuha ako ng isang kahel at babagay ito sa pinya.
Oh, isang orange? Meron din ako. At tingnan mo kung gaano ako kalakas. Ang galing lang. Sa tingin mo ba kasya ito? Tama ka. Sobrang saya.
Habang nakikipaglaban si Peter sa isang orange, hinihiwa ko na ang susunod na prutas. Kumuha tayo ng berdeng mansanas.
Ah, magiging sobrang bilis ko rin. Ang mansanas ay mahusay, pero kailangan din nating tikman ito. Ha, ang galing. Nako, oops, sa tingin ko nasobrahan ko ng kaunti pero busog na ako.
Para maging parang jelly ang cake, kailangan nating magdagdag ng gulaman.
Ah, kailangan itong maging... Kadiri! Kinakain mo ba talaga yan? Sige, idagdag na natin.
Oh, huwag kalimutang tunawin ito sa tubig.
Well, gagawin natin ito.
Ginagamit ko ang panghalo para talunin si Peter. Oo, handa na ang gelatin. Pwede na nating ilagay ang prutas.
Sige, punta tayo sa ref. Ako ang mauna.
Oh, salamat, Peter. Isa kang tunay na ginoo. Ang natitira na lang ay maghintay ng kaunti.
Tingnan mo, ako ay isang robot. Isang robot na walang preno.
Oh, tapos na ang oras. Tingnan natin ang ating mga cake. Hindi na ako makapaghintay na makita kung ano ang kinalabasan.
Ako rin.
Wow, ang ganda nito! Salamat sa hulmahan, nakuha ko ang perpektong puso. Ang cake ay napakaganda. Halos parang gawa ng chef!
Ah, napakamalikhain mo. Mas mabuti pang tingnan mo ito. Ha, ano ang problema?
Ha? Mukhang hindi mo nahalo ng maayos ang gelatin?
Ayos lang yan. Magdadagdag lang ako ng cream at magiging kahanga-hanga ito.
Ano? Hindi yan makakatulong sa'yo. Kailangan mong magdagdag ng kaunting whipped cream. Ang daming berries sa mesa. Gagamitin ko ito para idekorasyon ang aking cake. Bagay na bagay sila sa mga prutas na meron ako dito.
Ha, berry, sabi mo, ang pakwan ba ay berry? Sige, isama natin ito sa magiging cake ko. Tada!
Handa na kami para sa'yo, Chef!
Oh, sige. Tingnan natin kung ano ang meron ka. Oh, ang cake na ito ay replika ng orihinal.
Jane, ang galing! Ah, okay lang ba kung subukan ko? Oo, magandang hiwa. Ang hatol ay simple. Kamangha-mangha, ha, Chef?
Ano? Huwag kang masyadong mabilis magpuri kay Jane. Hindi mo pa natitikman ang akin. Pakiusap, ano ito?
Ano ba ang gungot? Sige, susubukan ko to. Oh, hindi talaga masarap. Oh, nakakahiya ito. Nasobrahan ko.
Oh wow, mukhang may bagong gawain. Medyo interesante ito. Masaya. Hindi na makapaghintay na subukan.
Ang bagong assignment ay isang unicorn cake. Magsimula na.
Magaling, kukunin ko ito.
Ha, buti na lang may isa pa ako. Hey, ang ganda nito. Ang ganda ng dilaw na layer. Oh!
Ang mga regular na layer ay masarap din. Idadagdag ko rin sila sa aking cake. Oh, sa tingin ko magandang ideya yon. Ang ganda nito.
Ugh, nauna na naman si Jane sa akin. Paghahalo ng mga layer. Ang galing na ideya! Paano naisip ni Jane iyon? Ang unicorn cake ay dapat makulay na parang bahaghari. Buti na lang alam ko lahat ng kulay. Ang galing!
Hoy, ibalik mo yan!
Oh, ano pa ang gusto mo? Ako ang nauna. Hindi mo ginawa!
Nako, napunit ang piraso. Kulang ito. Ayos lang. Kailangan lang nating pulutin ang mga nahulog na piraso. Tingnan mo yan. Oh, hindi natin kailangan ng balahibo. Oo nga. Walang makakakita nito sa ilalim ng cream.
Oo, hindi mo pwedeng ilagay ang pagkain mula sa sahig sa cake. Marumi iyon. Sige, hindi ko na ilalagay ang huling layer.
Oh, gusto ko ang cream. Ang tamis at sarap. Sayang hindi mo matitikman. Marami kang namimiss. Ang cream na ito ay perpekto para sa aking cake. Oh, halika dito, kaibigan. Maginhawa ka sa aking cake. Dito ka nababagay. Well, hindi ito perpekto, pero ayos lang. Oh, Jane.
Okay. Sa tingin pa rin aling sungay ang pipiliin ko. Baka ginto, ang natitira na lang gawin ay idikit ang mga mata at tainga.
Sang-ayon ako. Tingnan mo ang gaganda ng mga tainga. At ngayon, syempre, ilang sungay. Oh, kailangang ilagay lahat. Ano, si Jane ay nagdedekorasyon ng cake gamit ang marshmallows. Gusto ko ring gawin yan, pero kukuha ako ng asul na tuldok.
Oh, huwag kalimutan ang sprinkles, Peter.
Oh, ang cute naman yan. Nakakatuwa.
Salamat, Jane. Lagi kang may magagandang ideya. Chef, tingnan mo, tapos na ako. Sige, ipakita mo sa amin ang nagawa mo. Oh, Peter, magulo na naman ang cake mo. At ang gawa ni Jane sa kabilang banda ay muling nakalulugod sa aking mata.
Magaling na bata. Mahusay ang ginawa mo. At isa pa, naputol pa ito. May tunay kang talento, Jane.
Talagang natutuwa ako. Oh, Peter, sige, ibigay mo sa akin ang cake mo.
Nakakainis! Kadiri! Galing ba sa sahig ang pagkain na yan? Pasensya na, pero si Jane ang panalo. Binabati kita.
Yui, sinubukan ko ng husto.
Ngayon, magdodrawing si Baby Emma ng kompetisyon para sa mga chef. Pansin kay Emma, mga chef. Hoy!
Gusto ni Baby Emma ng jelly. Kaya niyo bang lutuin ito, mga chef? Oo, kailangan ko ng lemon para sa jelly. Tinuruan ako ng guru ko kung paano gumawa ng pinakamasarap na jelly sa mundo. Magugustuhan ito ni Emma. Pigain ang lemon, konting asukal, at hahaluin natin ito. Oh, isang rosas. Mas interesante ito. Siyempre, para kay Baby Emma, tanging ang pinakamahusay na mga sangkap.
Ang isang rosas ay magbibigay ng kasariwaan at kulay. Hindi mo maiintindihan yan, Samantha. At mayroon akong lihim na sangkap. Vanilla sweet syrup. Kaunting vanilla syrup para sa matamis na Emma.
Malapit na akong matapos. Bilisan mo, Samantha.
Akala mo ang rosas ay wow. Ngayon pa lang nagsisimula. Kailangan ko ng kaunting cream, masarap na puting tsokolate. Mas marami, mas mabuti, at ng pinakamasarap, bagong piga na katas. Hinahalo ito. Oh, kahit ano, gagamitin ko lang ang tunay na berries, hindi ang kanilang katas. Natitira na lang ay punuin ang lahat ng aking magandang vanilla jelly. Ano sa tingin mo, Jane? Sino ang nahuhuli ngayon? Inilalagay ko na ito sa ref. Handa na ang lahat!
Ang mabilis ay hindi nangangahulugang masarap, Samantha. Siguradong pipiliin ni Emma ang jelly ko.
Kailan kaya matitikman ang mga luto ninyo, mga chef? Gutom na si Emma. Nagyelo na ang jelly ko! Kailangan na malangkang itong ilagay ng maganda. Wow, Jane, mukhang masarap. Hindi kailanman magiging labis ang pulbos na asukal. Nagdaragdag ng ilang maliliit na rosas para kay Baby Emma at ang mga huling detalye.
At handa na rin ang aking jelly. Tingnan mo ang mga kulay. Kulang na lang ng ilang palamuti at mga puso para sa mahal na si Emma.
How do late, Emma? Again.
Magsisimula ako sa jelly na ito. Berries! Interesante! Wow, masarap!
Samantha, nagustuhan ni Emma ang iyong jelly.
Wow! Ito ay dapat subukan! Wow! Parang nasa hardin ako ng lola ko. Pinipili ko ito.
Jane, congratulations! Emma, ano ang gusto mo ngayon? Wow, croissant ito. Mga chef, handa na ba kayo?
Naku! Ready-made na croissants? Hindi ako chef kung hindi ko ito lulutuin mismo. Kunin mo ang akin, Jane. Ang recipe para sa tunay na croissant, sinabi ito sa akin ng kaibigan ko mula sa France. Kailangan natin ng itlog, asukal, at maraming gatas.
Ngayon, haluin natin ang lahat. Mag-ingat sa harina, Samantha, o baka maging croissant tayong lahat dito. Jane, ano ang naisip mo para kay Emma? Mayroon akong napakagandang recipe katulad ko. Siguradong magugustuhan ni Emma ang croissant ko. Gagawin ko itong sobrang masarap at makulay. Jane, hindi ka namin kailanman pinagdudahan.
Magkakaroon na ako ng totoong malambot na croissant na ayon sa recipe mula sa France. Kailangan na lang itong bigyan ng tamang hugis. Ang croissant ko ay hindi maikukumpara sa ready-made ni Jane. Mahalaga na maingat at dahan-dahang itwist ito para maging maganda at nakakatakam.
Wow, Samantha, ang croissant mo ay talagang mukhang handa na. At ako naman ay naglalagay na ng palaman sa aking croissant. Kailangan na lang magdagdag ng ilang sangkap. Wow, Jane! Nagpasya ka bang gumawa ng berdeng croissant para kay Emma?
Ang wrestling sa'yo ang piraso ng sasaryas na isda ay magdadagdag ng kulay sa aking croissants. Hindi ko nakakalimutan ang mga huling detalye. Tiyak na magugustuhan ito ni Emma. Hindi lang ito masarap, kundi pati na rin malusog.
Oh, sa tingin ko luto na ang mga croissant ko. Oh, ang lalaki nila!
Kaunting mahika mula sa chef. Voila! Ngayon, idadagdag na natin ang cream at mga berry. At nasaan ang mga berry ko? Jane, kinakain mo ang mga berries ko. Oh, nasaan na nga ba ako? Blueberries, pomegranates, at tangerines. Ang huling touch at tapos na. Wow! Ang gaganda ng mga croissant. Matutuwa si Emma. Emma, alin ang uunahin mo?
Gusto ko ito, kawili-wili.
Ano sa tingin mo? Gusto mo ba ito?
Ah, hindi. Oh, nakakadiri yan! Kailangan kong kumain ng masarap! Mukhang masarap!
Ano sa tingin mo? Ano ang pipiliin mo? Oh, Samantha, congratulations! Nagustuhan ni Emma ang iyong croissant. Emma, ano ang gusto mo ngayon? Wow, isda! Mga chef, kaya niyo bang sorpresahin si Emma? Oh, Diyos ko! At narito ang isda! Ano? Na, ito ang isda ko. Ako ang unang kumuha nito. Mga chef, pwede niyo bang hatiin ito sa dalawa? Hindi, ako ang nauna.
Oh, Diyos ko.
Naku!
Jane, sana hindi mo sinadya. Sige. Ngayon, akin na talaga ang isda. Ngayon, gagawa tayo ng hiwa para mas gumanda pa ang isda.
Jane, may naisip ka na ba? Siyempre, ngayon ipiprito ko ang mga piraso ng sariwang isda. Magdadagdag ako ng asin at paminta. Mahalaga na baligtarin ito sa tamang oras para hindi masunog. Sino ba ang gustong kumain ng sunog na pagkain?
Jane, hindi mo kailangang subukan. Ako ang magkakaroon ng pinakamasarap at pinakamagandang isda. Pinahiran ko ito ng aking espesyal na langis. Nagdagdag ng ilang limon at maaari na natin itong ilagay sa oven.
Sasamindwa. May naisip din ako sa amin, Samantha. Meron akong espesyal na sarsa na bagay na bagay sa kahit anong isda. Hindi mo na kailangang subukan, Samantha. Malulunok ni Emma ang kanyang dila sa sarap kapag natikman niya ang isda ko. At nananatiling ihalo ang lahat.
At syempre, ilang patatas. Tinuruan ako ng guru ko kung paano magluto ng pinakamasarap at malutong na patatas sa buong mundo. Wala kang laban sa akin, Samantha. Wow, Jane, mukhang napaka-apetitoso. Sa tingin ko, tiyak na ma-appreciate ito ni Emma. Ilang beans, ilang cherry tomatoes, at pwede na nating ikalat lahat.
Magaling. Siguradong pipiliin ni Emma ang aking putahe. Oh, Samantha?
Oh, Jane, nakakatawa. May sarili akong putahe. Handa na ang lahat. Ilang huling pag-aayos. Magugustuhan niya ito. Lagi akong nagluluto ng may pagmamahal.
Emma, saan ka magsisimula?
Wow! Ang gaganda nila! Lalo na ito! Nakakatawa. Magsisimula ako sa ulam na ito. Subukan natin ito, isda. Ano sa tingin ko? Gusto ko ito.
Oh, oo, hindi ito pwedeng iba.
At ngayon, ito naman.
Ano sa tingin mo, Emma? Talagang nag-effort si Samantha? Nagustuhan niya. Maraming salamat. Emma, kailangan mong pumili. Oh, congratulations, chef! Oo, sino ang pinakamahusay na chef? Ako!